Adobong isaw ng manok. Hindi ho itlog. Ito ho ay pinaka-highlights ng aking luto, yung rambutan.
Yan na yung mga kanayon, bumili ho ako ng isaw ng manok at ibinabad ko sa tubig at talaga hong kagagaling lang ho sa freezer ay matigas-tigas pa. Yan, palalambutin muna natin para pag niluto natin ay hindi masyado namang yelo. Magluluto tayo ng masarap na isaw ng manok. At habang pinapalambot natin at tinutunaw ang yelo ng ating isaw ng manok, tayo muna ay maghahanda ng ating mga pansahog. Kagaya ng sibuyas, yan. Gagayatin lamang natin ang katamtaman ng ating sibuyas. Dalawahin natin ang sibuyas at ng masarap. Mas masarap kasi marami sibuyas eh. Yan, ako ho ay umorder sa online ng aking Dragon Knife, Dragon Kitchen Knife. Nakaw, ako ho'y nadala eh. Eh, ang naka-presentation nila ay pwedeng ipagtaga sa mga buto, malalaking karne. Ay nakaw eh, pang sibuyas at pang kamatis lang pala, pambuto ng kamatis lang pala rin Dragon Kitchen Knife na rin, tawa rin. Tama-tama na ang inyong paluluko. Yan nga ho, at inihahanda ko na rin ang aking sasaw para pagka nagluto tayo ay dire-diretso na. Basta na lang natin ihuhulog rin mga sahog ay. Ari nga pala ay nilagyan ko ng sibuyas, bawang, may tanglad, yung tanglad ni salay, may luya pa rin ho aray. Tsaka nilagyan ko na rin ho ng maraming sili. Hindi ko ho ginahit ang sili, baka ho hindi ho makain ng iba, eh, nakaw sayang. Magaling na ho yung ang sili buo para hindi ho masyado maanghang. Yan. At habang atin hong iniintay na matunaw yung yelo ng ating isaw ng manok, ay di dadagdagan natin ang ating mga panglagay at mga burluloy ng ating adobong isaw ng manok. At atin na hong isasalang ang ating kawalay at para mainitan ng mantika, para pag naggisa tayo hindi magdidikit-dikit ang ating sasangkutsahin isaw ng manok. Pakuluin natin ang ating mantika para hindi masyadong maingay at matilamsik. Yan. Medyo madami-dami din yung aking luto, mga 2 kilo siguro ray. Kaya medyo malaki-laking kawali ang aking ginamit. Shoutout nga ho pala sa aking mga kateam diyan sa Barako Vloggers, Team Alae. Yan, shoutout po sa inyo lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin, kilala niyo na po kung sino man kayo. Yan, basta ho yung mga kasama namin din sa taga Anilao Labac, taga Bulacnin, taga San Felipe, taga Padre Garcia, taga Labac Anilao, taga Pinagkawitan. Yan. Ay, kung sino man po napapaibig na sumali sa amin, eh, kailangan po ay mag-message sa amin GC. Yan. Yan, ako sa pagkakataon ay ginisa ko na ho sibuyas at bawang. At medyo dinamihan ko yung mantika para naman ho masangkot sa ng ayos yung isaw ng manok. Nilagay ko na ho yung luya at saka tanglad. Yan, ari ho, inuhulog ko na rin isaw ng manok. Medyo madami-dami ho rin. Atin hong sasangkot sa maigi at ating hahalo ng haluin. At pagkatapos ho nating mahalo ay tatakpan natin para lumabas yung sarili niyang katas. Yan mga kanayon, takpan muna natin at maghintay tayo ng mga kalahating oras. Ayan po mga kanayon, lumabas na yung kanyang sariling katas. At atin pong palalabasin lahat bago natin lagyan ng timpla.
Ayan po, medyo lumabas na nga yung katas niya at medyo naiiga na. Kaya pwede na natin siyang lagyan ng toyo, suka. Yan. Sa ngayon huy, suka, toyo na lang muna ang ating ilalagay para kumapit yung lasa niya at manuot sa kaloob-looban ng ating isaw ng manok. Lagyan na rin na po natin ng paminta, ng vetsin. Tinaktakan na nga ng Ajinomoto. Yan, medyo nagkukulay na, nagkakakulay na ang ating adobo. At talagang nangangamoy na, talagang napakasarap na ng amoy. Yan, ilagay na po natin yung sili. Medyo marami-rami pong sili ito. At pagkatapos natin malagyan ng sili, siyempre, hahalukayin na naman ng hahalukayin hanggang manuot sa kaloob-looban ang ating mga nilagay na sahog. O, tunay na nakakapaglaway na rin kanayon. Parang kasarap na rin ipang-ulam. Ari ho ay hindi pulutan, ari pang-ulam. At kung mapapansin niyo, yung ilagay ko yan, hindi ho itlog. Ay yun hong ating sekretong ingredients, ika nga, para mag-balance yung tamis at saka alat. Kung ano yan, ay di, siyempre ho, ang dami din ng hinog na rambutan, ay di nilagyan natin ng bunga ng rambutan para naman kakaiba yung ating luto. At dinagdagan na po natin ng kaunting toyo pa, medyo matabang-tabang. At ayan na nga, luto na ang ating adobong isaw ng manok. Oh, mga kanayon, tayo na kumain at talagang kanina-kanina pa akong naglalaway sa gutom. Para nang talagang tunay na napakasarap na rin, mga kanayon, sa bahaw. Tara, kain po tayo, mga kanayon. Ari nga ho, at dahil luto na, ay ako'y kukuha na ng aking uulam at ako'y talagang gutom na gutom na. Gutom na ipasalpa. Tunay na pagkakasarap na rin. Tunay kung kayo may bahaw dyang nakatagaw, ay ilabas nyo na. Tunay na mapapadamay yan sa sarap ng niluto kong aray. Ano pang hinihintay nyo? Aba, parnet, magdala na lagyan at meron pa din ay. Hindi lang ho aray pampulutan ha. Bibigyan ko kayo pero pang ulam, hindi pampulutan.
Ito ang isaw ng manok. Adobong paiga. <clears throat> May maraming sili. Pang-ulam ho rin, hindi ho pulutan. Eh, hindi ho ko nabarik ay, di ulam ko na lang. Kain po tayo, mga kanayon.